Kumusta mga kalpanalo, shoutout sa inyong lahat dyan. Ang tatlumpung-year-old Filipino engineer na si Mar Jason Cortez ang appointed candidate ng Singapore sa Mister International twenty twenty-five. Gaganapin ang Grand Coronation ng Mister International dalawang libo't dalawampu't lima sa Bangkok, Thailand, sa ikadalawamput lima ng Setyembre. Pero noong ikalawa ng Setyembre, inanunsyo ni Cortez, sa pamamagitan ng isang Instagram post, ang desisyong talikuran ang titulong Miss International Singapore. Pahayag niya, "With a heavy heart, I am announcing my withdrawal as Mister International Singapore. This dream has guided me, challenged me, and shaped who I am, but I have realized that to grow and protect my well-being, I must take a step back. Every lesson, every moment, and every inspiration from this journey will stay with me forever. It's time to dream a new dream." Hindi nagustuhan ng pageant organizer at talent agency na Beam Artists ang naging pasya ni Jason. Wala umanong permiso nila ang Instagram post kaya magsasampa sila ng reklamo laban sa Filipino engineer. "In any procedures of pageantry, no candidate can announce his or her withdrawal without the national organization confirming it," pahayag ng tagapagsalita ng Beam Artists sa panayam ng The Straits Times, ang popular daily newspaper sa Singapore. Idinagdag ng kinatawan ng Beam Artists na dapat bayaran ni Cortez ang franchise fee ng Mister International Singapore, mga gastos sa pamasahe at ibang mga paghahanda nila. Di umano, naghatid ng perhuwisyo at panganib sa ibang candidates na nagbabalak sumali sa international pageants ang ginawa ni Cortez. Pero sa eksklusibong pakikipag-usap ng eight days dot S G kay Cortez, sinabi niyang ang Beam Artists ang nagpasyag huwag na siyang pasalihin sa Mister International dalawang libo't dalawampu't lima dahil daw sa sigalot sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Ayon kay Cortez, nasa pag-iingat niya ang screenshots ng palitan nila ng mensahe ng Beam Artists, patunay na hindi siya ang nagdesisyong mag-withdraw bilang kinatawan ng Singapore sa International Pageant for Men na magaganap sa Bangkok mula ikalabindalawa ng Setyembre hanggang ikadalawamput lima ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Maraming salamat Kalpanalo sa walang sawang panunood at suporta. Hanggang sa muli!